Ayos ah.
Yan ang boss ko.
Ayun, si tatay.
Nakampanya ko siya.
Did Jesus really exist?
Sa,
Okay, maganda tayo, no?
ito pa. Power.
Ayos tayo.
Lord! <laughs>
<laughs> Mga kalingap, mayroong naglilinis dito. So, puntahan natin, tingnan natin kung anong bakit na siya naglilinis. Pakasipag.
Serbisyo, walang sweldo, serbisyo. Palagi ang sweldo. Ha? Sabi yan? Hindi magtrabaho, walang sweldo. Yun ang sweldo. Yun ang boss ko. Di ba?
Yan ang boss sa likod.
Yan ang boss natin.
May pagkaraw eh.
Ha? Kasi oh, ito ako nagtanim, pinamutol nila. Oh. Di ba ako nagtanim yan? Pinapamutol.
Ano tay?
Oh.
<laughs> Oo. Kumusta tay? Talagang nililinis mo na naman, ang ganda.
Oo ha.
Ang linis.
Dating ganyan yan.
Oo. Ganun. Napakalinis naman.
Wala mong gagawa talaga. Ano, talaga mga kanila.
Oo.
Ganyan yan, hanggang doon yan.
So, ang ganda. Oo, oo nga, ang ganda ng mga tanim mo. Ikaw magtanim dito, no?
Oh, ako nagtanim, walang katulong yan.
Oo.
Didiligan ko pa. Hindi ko lang alam mo na swerte na ikaw pala nagpalit ito.
Oo.
Tanim.
Ang ganda. Ganda ng mga tanim mo.
Hindi mo, wala kang sweldo. Eh, kami, mawa na kami sa tao na ito.
Oo. Oo.
Volunteer.
Oo nga, ito si tatay pala, no?
Walang sweldo. Kasi inasahan niya yung sa langit, yung kinakampanya niya, yung ang Panginoong Hesus.
Volunteer. Oo.
Hindi yung politiko.
Tama yan ko, tay.
Oh, tabo, kapainit.
Oo.
Init.
Ayan, energy, no? Lalo kang nagkaka-energy pag lakas, pag pinapawisan, oh.
Energy is the capacity to do work. Ito, ito yung boss ko.
Ayos.
Oh.
Saan?
Nagabantay sa akin.
Saan, tay?
Yan, oh. Regis, oh.
Oh.
Relax, eh. Oh, picturean mo.
Oo. Ayos, oh.
Yan ang boss ko.
Ayun, si tatay.
Nakampanya ko siya.
Did Jesus really exist?
Sa,
Okay, maganda tayo, no?
ito pa. Power.
Ayos tayo.
Lord! <laughs>
<laughs> Ayan, maganda yan tayo.
Tatay. Baka hindi mo gingkwan.
Oh. Ha?
Baka hindi mo gingkwan dyan.
Naka-on to, naka-on.
Oh, so, yan, oh.
Oo. So, yan, napaka-importante talaga yung may pananalig talaga, no?
Jesus, ako'y nananalig sa'yo.
Importante yan.
Kahit mo, pag walang biyahe, hindi na ka mo Panginoon, hindi na kausap ko.
Oo.
Maawa ka naman.
Oo, ganun.
Hindi sa biro. Hindi ako nagabiro.
Oo.
Ay, yung Panginoon, yung pagpan mo.
Oo.
Yan, dyan lagi kasama.
Ayos si tatay, ano?
Tapos yan, no? Eh, earth mover, ito naman. Kan yung weather, kan weather proof, rain or shine.
Oh, yes.
Oh, kaservisyo ako.
Oo, ang galing.
Talagang pawis na pawis na kayo tayo, no?
Oo. Sarap yan.
Oo. So ito, ano, eh, siya po ang may tanim nito.
Parang nasa langit ako niyan pag ano ko. Oh, natutuwa siya.
Oh, kasi napaka, kuwan, no?
Oo.
Napakagaan ng pakiramdam.
Oh?
Hmm. Oh, galing, oh. May pang kayo, pangalan, no?
Oh.
Oo. Vicente. Oh. Ayos.
Oh.
Hmm.
Ha? Buti nagpunta ka.
Oo nga, nakita ko kasi na, eh, paano yung kumakalampag-kalampag dito. Sabi ko, ayos ah.
Ha? Pinaparamdam sa'yo ng Panginoon kung paano sa nabibigyan puri.
Ano ba yung ginagawa nito? Oo. Hmm.
To God be the glory, di ba?
Oo. So tayo, ano, may kuwan ako sa'yo.
O sige, salamat ha.
Pamirinda mo mamaya.
Uy,
Magmerinda ka.
sobra na ito.
Hindi, wala yan. Magmerinda ka mamaya. Para kuwan.
<laughs>
<laughs> Masaya yan.
Yan ang mga taong may puso.
Oo, makapagmerinda kayo mamaya ng palamig, di ba?
Oh.
Oo, si tatay. Oh. Siya, ay, kung kuwan po, siya po ang may tanim nito.
Buti nakapunta ka dito.
Oo, siya po ang may tanim niya mga yan, oh, mga gumamela.
Kita mo. Ako nagtanim yan, 2013 pa.
Oh. Siya po ang naglilinis dito. Eh tayo, may sakyan.
Ha?
Sakyan ba? Volunteer. So, ilan na yung nakuha yung mga parangal?
Oo, volunteer lang. Oh, dami.
Dami na, no?
Ako lang nabigyan dito ng First Gawad Doc Ortiga, kampiyon ng Kalikasan Award sa buong Palawan.
Oo. Mm. Oo.
Tapos dito naman sa buong Palawan, ako lang nabigyan ng Likas Yaman Award.
Oo, galing.
Secretary Pakturan, Manila.
Mm. Ang galing.
June 10, 1988.
Oo.
Nag-awol ako sa dinner kahit puro kalokohan ang gawa nila.
Oo.
Permanent ako.
Mm.
Oh, pati tanungin mo.
Oo.
Di ba, Dong? Oo.
<laughs> Ay, dala niyo, parang, oo.
Uy, nga dito, oh. Yan, akyat ko yan. Oh.
Ayan, bundok na yan.
Tapos, punta ko underground.
Oo.
Dito na ako maglabas. Yan.
Oo, diyan kayo dadaan.
Nakapasok ka na? Underground?
Matagal na. Noon pang 1999 yata. Ako nakapasok dyan.
Baka gusto mo.
Oh, gusto ko nga makapasok ulit.
Oo, eh, libre kita ngayon kwan. Bago
Oo.
sabihin na kita.
Oh, okay.
Wala kang babayaran.
Oh, ayos.
Sino na mabayad? Ay, nakinabang lang sila sa hirap ko.
Sige. Oh, totoo yan.
Oo, ako nang nunod.
Yun nga.
Nangalaga dito. 40 years.
Oo, 40 years na ikaw nangangalaga dito sa, ayun, anong kalsada na to?
40. 1979 hanggang 2019. Kaya lang nung mag-mayor si Mia, nung
Hmm.
1989, nag-awol na ako.
Oh, ganun.
Tapos nung 94, nag-mayor si Agidon.
Oh.
Abutan niya ako, nag-volunteer. So siya nag-ambag sa akin.
Hmm. Ah, ganun.
Halos kalating milyon ang nabigay niya sa akin yan.
Oh.
Mahal na mahal, mahal na mahal niya. Meron sa Panginoon.
Kasi hindi biro talaga yung ginagawa niyo tayo. Ako, saludo talaga ako sa inyo.
Oh, hindi. Hindi sa biro yan.
Oo, dahil, sus, yun nga, nakikita ko nga, nagagawa kayo dyan na naglilinis.
Hanggang doon yan. Yan. Yan ang mga tanim ko.
Oo.
Yan, oh.
Ayan. Ang galing.
Salamat ha.
Oo, yeah, wala nga naman tayo. Oo, wala naman. <laughs> Oo, sige.
Hanggang doon yan.
Oo, eh, sakto. Dapat gawin lang makita nila tayo, ano? Pag nakikita na nililinis mo yung kanilang tapat, no?
Tapos taniman. Tapos kanila na upos, no?
Oh, yung tapat, Dapat maglagay pa dito ng kwan, bawal magtapon ng kwan, dumi.
Hindi, alam naman nila yan.
Kasi may nagtatapon dito ng Oh, oh.
Yung inarsing na, pinambunot ko yung mga damo. Yung mga, pero mo, malinis na yung may tangla doon.
Oh. Oh, oh, yun nga.
<laughs> Hindi alam ni Narsing.
Oo. Ay, ikaw pala naglinis doon?
Oo, kanina umaga.
Oh. Mm.
Kasi bukas, World Heritage Day.
Oh. Oh.
December 4, 19. December 4 yan.
Mm. Mm.
Tapos yung Seven Wonders, ganyan, November 11.
Mm. Oh.
May prayer ako niyan, buo. Kwan pa?
Mm.
20, bago magpa, 2011.
Oh, sige tayo, ano?
Oo. Sige, salamat ah.
Sa kwan, oo, salamat din. At ito, malinisan yung ating tapat.
Oo.
So, sa kaya, laki ng pasalamat ko talaga at nalinisan yung ating tapat. Kaya, nag-volunteer din ako na kwan, nagbigay ng pamerinda. Eh, pagpasensya nyo na yun tayo, ah.
Oo.
Oh.
Ganun.
Oh, ayan, oh, eh, ito po yung tanim po niya yan. Itong mga to. Hanggang doon, malapad po yung kanyang mahaba. Siya po naglilinis sa mga, ayan, along highway, kalsada. Makikita nyo po yung malilinis. Oh, may mga tanim-tanim. Siya po may tanim ito.
Ako, nalinis ito kasi ikaw lang nakitaan ko na tumusunod.
Oh, sige tay. Salamat. Yun, natapos na ni tatay yung ating tapat. Ang gandang tingnan, no? Malinis. Oh, ito lang po yung ating gulayan, no? Kakatuwa, oh. Pinalaykay pa talaga, oh. Oh. Ang ganda talaga, oh, mga bulaklak ng gumamela. Ay, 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 nakakatuwa. Mm-hmm. Linis tingnan tuloy, oh. Mm. Ay, salamat kay tatay na volunteer na maglinis dito sa ating kapaligiran, no? O tawag dito, gilid-gilid ng kalsada. Ang galing. Saka ito yung mga tanim niya. Ayun, mga yan, tanim pa daw niya yan. Mga akasya. Saka yung doon.